So guys, testing natin ulit. 1645, no? Ay, segunda. Woo! 118! 118 lang. Diba, saan ba ako nagkamali? Pero okay na yun. At least, dagdagan. Pero kanina talaga 120, sayang. Di lang na videoan, pero at least malapit-lapit yung itong na-record ko, malapit-lapit na dun sinasabi ko. Ah, alam ko na, kaya nag 118, mali ako ng shifting. Kasi kanina nasa segunda ako, pagpalo ko ng 60, nag-shifting ako ng 3, tapos pag shifting ko ng 3 hanggang ano lang kinambyo ko, hanggang 80. Supposedly kasi dapat ang shifting ano ko, ang shifting ko dapat is primera 30, mga 40, tapos segunda 60, tercera 80, 90, kwarta 100. Kwarta 100, tapos bira ng quinta. Yun pala dapat shifting ko. So yun nga. Pero okay lang yun.
At least malapit-lapit na sa katotohanan na may nag-gain tayo na speed. Dun sa combi natin, combi sprocket natin, no? May nag-gain tayong speed. Dito na siya tukod sa 115. So yun. More ano pa tayo, more experiment pa tayo sa more experiment pa. Mag-experiment pa tayo. So yun lang guys, maraming salamat. I-upload ko to agad-agad. Sana supportahan nyo pa rin ako. 300 na tayo, 300 subscriber na ko na. 300 subscriber na tayo. 700 na lang. Hanggang sa muli. God bless. Ride safe mga kabisyo.